Magandang araw mga kakita! Welcome sa panibagong episode ng Kita Mo! Ang ipapakilala nating negosyo at produkto ngayong araw ay isa sa ipinagmamalaki ng Cagayan Valley dahil sa patuloy nitong paglahok sa mga national fairs and exhibits na talaga namang proud na proud i-represent ang Rehiyon dos. Kung ikaw ay naghahanap ng mga wooden furniture, wall decors at iba pang trendy at aesthetic woodcrafts, tamang-tama ako para sa iyo. Tamang-tama ito para sa iyo. Excited na ako kaya't halina't sabay-sabay nating tuklasin ang mga classic wooden art pieces ng V G C Wooden Artickles.
Ako si Victor Emmanuel G. Calangan, owner ng V G C Wooden Artickles. Ang aming shop and gallery ay located dito sa Barangay San Juan, Quirino, Isabela. Ang aming mga produkto ay wall art, furniture, tsaka mga sculptures. Taong two thousand seven nung na-establish ang V G C Wooden Artickles. Then twenty ten, inorganize ng D T I Region ang Panday na Lima. Ibanag term po yun na ibig sabihin, likhang kamay or gawang kamay. Ah, isa po ako sa napili na M S M E ng D T I Region upang mag-exhibit sa Manila Fame. Bale, ang Manila Fame ay isang, ah, exhibit ito, international exhibit wherein mga foreigners pumupunta dito para mamili ng mga magagandang products na pwede na lang ibenta sa, sa kani-kanilang mga bansa. Tapos binigyan po kami ng prototype na design. Yung sa akin is wall decor. Then, nagawa po namin ng maganda, kaya doon po nag-start ang wall decor ng V G C Wooden Article. Nung umpisa, of course, yung marketing ang naging problema namin. Then, after a few months, yung sunod-sunod na invitation ng D T I sa mga events like mga National Trade Fair, mga exhibits, tapos Regional Trade Fair, and other exhibits po. Yun, okay na. Okay na, na-resolve yung problema namin. Then, isa pa siguro noong pandemic, yung restrictions, hindi kami makagalaw as in, kasi yung mga meron ng orders, hindi makapagtrabaho yung mga workers namin kasi yung restrictions nga, hindi sila makapunta dito sa shop. So, ang ginawa namin, pinilit na lang namin sila dito. Nag-isolate sila for a few days or weeks, then diretso na sila dito na tuloy-tuloy for a month para matapos lang namin yung mga gagawing orders. Sa V G C Wooden Artickles, partner ko yung brother ko, si Jason Calangan. Tapos meron kaming apat na permanent workers and mga anim pataas na in case na merong projects, tinatawag po namin sila. Nung nag-uumpisa pa lang kami, of course, uh, yung exposure namin hindi pa ganun Ka-expose talaga yung products, particularly yung mga wall art na ginagawa namin. Pero nung sunod-sunod na invitation ng D T I, yung National Trade Fair, Regional Trade Fairs, and other exhibits, eh, medyo dumami ang, lumaki ang production na. Aside from sa mga invitation for exhibits ng D T I, nandyan po ang Manila Fame, ang Philippine International Furniture Show, at iba pang mga local exhibits. Nung taong twenty sixteen, ang I F F S sa Singapore, naimbitahan ho tayo, and twenty seventeen naman sa Cofern sa Korea. And aside from that, yung mga clients po natin ay hindi lamang po dito sa Isabela, sa Lambak ng Cagayan, kundi, ah, sa iba't ibang parte po ng ating bansa. Tapos may mga clients, marami po tayong mga return clients. Siguro <laughs> nagugustuhan po nila yung produkto natin. Ah, nare-refer po tayo sa mga kaibigan nila, mga kamag-anak nila. Tapos may mga dinadala rin po sa iba't ibang bansa. Aside from yung mga invitation ng D T I na mga exhibits, ah, regular po kami sa Manila Fame, sa Philippine International Furniture Show, at iba pang mga local exhibits. Then taong twenty sixteen, na-invite po tayo sa I F F S sa Singapore. Tapos twenty seventeen naman sa Cofern sa Korea. Napakaganda na ma-expose sa mga ganitong local and international fe-, exhibits kasi matututo ka. Marami kang magigain na ideas, mga friends din of course, tsaka makakasunod ka sa trend talaga, sa design tsaka sa mga kulay. Nung nag-uumpisa pa lang kami, syempre kulang ang exposure namin. Then yung mga invitation ng D T I, other local exhibits, tapos yung mga foreign exhibits namin, ah, medyo lumaki yung market. Kaya in comparison, noon tsaka ngayon, medyo malaki, mas malaki, malayo malaki ngayon. Sa mga interesado po dito sa aming mga produkto, pwede po ninyo kaming bisitahin dito sa Barangay San Juan, Quirino, Isabela, or pwede po ninyo kaming kontakin sa aming contact numbers at sa aming page ng Wooden Artickles. Sa mga nagbabalak na mag-put up ng isang negosyo, maganda siguro na i-follow mo yung passion mo. Sa akin po, isa akong registered nurse, pero ang interest ko talaga or yung passion ko ay yung interior design, tsaka mga furniture, ganon. So ako'y nagpapasalamat nga na yung hilig ko, yung passion ko ay eto rin yung aming negosyo. Sa mga mag-start magnegosyo, aside from yung i-prepare mo yung sarili mo, yung of course yung finances, nandyan, kailangan yan. Tapos yung lakas ng loob, siyempre konting dasal talagang para sa tulong ng ating Panginoon. And siguro pwede kayo lumapit sa mga iba't ibang ahensya at departamento ng ating gobyerno kasi very much willing po silang mag-, magbigay ng ng advice o kaya anumang tulong sa inyo.
Kami po sa D T I Region two ay saludo sa ating mga magigiting na negosyanteng patuloy na nagsusumikap. Kami ay kasama ninyo mula sa pagsisimula hanggang sa paglago ng inyong mga negosyo. Ano mga kakita, tatlong bilyon at isa ang V G C Wooden Article sa mga patuloy na lumalagong negosyo dahil sa kanilang sipag at diskarte. Ang asenso sa negosyo kapag may sipag at diskarte, makikita mo ang kita mo.